Hello, mga ka-farmers. So may gusto po akong ibahagi sa inyo kung paano po natin ma-estimate po or matansya po ang timbang po ng atin pong mga baboy upang hindi po tayo madaya po ng ating mga buyer, mga ka-farmers. So hali po kayo, mga ka-farmers, tingnan po natin. So ito po yung pamamaraan po natin, mga ka-farmers, upang makuha po natin ang kanila pong estimated na timbang. So kunin po Natin yung girth nila.
39.
So yung girth po nila is 39. Niya po rather. Yung length niya is 40, mga ka-farmers.
40.
So, punta lang po tayo, mga ka-farmers, sa pig weight calculator at atin pong i-compute ito, mga ka-farmers. So, hindi po makita, mga ka-farmers. So, ayan po, mga ka-farmers. So, tingnan natin. Just submit, mga ka-farmers. So, ito na po yung weight po, estimated weight po ng baboy. So, 69 po, mga ka-farmers. Plus 10 po tayo, mga ka-farmers, kasi hindi po exact or accurate po itong ganitong pamamaraan. So, nasa 79 kilos po yung pinakamaliit na baboy namin, mga ka-farmers. Isa pa po tayong na-measure, mga ka-farmers. So, kanya pong length is, magkano?
41.
41 yung length.
Yan yung hawak, 39.
Ang kanyang girth po is 39. 41 po yan, mga ka-farmers. So ito po yung simpleng pamamaraan upang malaman po natin ang kanila pong timbang kasi napakahirap pong timbangin kapag malalaki na po ang baboy. So nasa 71 kilos po, mga ka-farmers, plus 10, nasa 81 kilos. Ano yan? Pinakamalaki yon? Pinakamaliit?
Gamay eh.
So isa yon sa pinakamaliit namin, mga ka-farmers. Yan, so may idea na po mga kayo, mga ka-farmers. So just simply punta po kayo dito, mga ka-farmers, sa online pig calculator, mga ka-farmers. So ito po ang pamamaraan upang makuha po natin ang estimated body weight po ng ating pong baboy. Ayan lang po, mga ka-farmers. Thank you for watching and happy farming.